Bumukas ang takip ng ataul, may kasamang mahina at nakakasukang tunog. Napahinto sa paghinga si Aling Esther, ang puso niya'y humahampas sa dibdib para bang gusto nitong kumawala. Ang liwanag ng buwan, malamig at walang awa, ay bumungad mula sa dilim ng libingan. Isang kawalan! Walang laman ang ataul! Nasaan siya? Nasaan? Sumigaw si Aling Esther sa isip niya, nakakapit ng mahigpit ang mga kuko sa palad. Isa sa mga kinuha niyang tagahukay, isang malaking lalaki na amoy alak, ay sumipol. "Naku po, Ale, ang patay mong anak, wala na." Ang pangalawa, dumura muna, saka humalakhak. "Tumakas siguro? Oh, ibabalik na ba natin yung walang laman?" "Hindi, hindi pwede." Halos mapatakbo si Aling Esther sa tili, nagising mula sa unang gulat. "Iwanan niyo na lang yan. Umalis na kayo. Salamat sa inyo." Iniabot niya sa kanila ang gusot na mga pera, nanginginig ang mga kamay habang kinukuha ang telepono. Una, kay Joanna, ang kasintahan ng anak niya. Tapos, sa pulis. Paano siya napunta sa kabaliwang ito? Sa paghuhukay ng libingan hatinggabi, sa ilalim ng mapagmasid na tingin ng walang pakialam na buwan. Nagsimula ang lahat sa nakakatakot na tawag na iyon. "Ang inyong anak si Carlo ay pumanaw na. Heart attack." Noon, bumagsak sa sahig si Aling Esther, parang nagkawatak-watak ang mundo sa libo-libong matatalim na piraso. Si Carlo, ang kaisa-isahan niyang anak, hiniling sa tadhana, ang kanyang liwanag, ang kanyang hininga. Malusog, malakas na binata, atleta, tapos biglang heart attack? Absurdo! Pagkatapos, dinala ang mga dokumento. Si Joanna, ang kasintahan ni Carlo, na agad na pumunta, ang unang nakapansin ng pagkakaiba. "Tita Esther, nakasulat dito. Pneumonia." Nanginginig ang boses niya. Paano? Bakit malaki ang pagkakaiba? Sa kampo ng militar, nagkibit-balikat lang sila. "May aberya sa sistema, pagkakamali ng tao. Intindihin niyo na lang po. Ganito ang panahon ngayon." Pumunta sila ni Joanna sa lugar kung saan, ayon sa mga sundalo, natagpuan ni Carlo ang kanyang huling hantungan. Si Coronel Santiago, ang pinuno ng unit, ay kasing lamig ng yelo. "Hindi pwedeng hukayin. May impeksyon. Delikado." At muli, ibang sanhi ng kamatayan. Cardiac insufficiency dahil sa malubhang pneumonia.
Isang libingan sa liblib na bahagi ng sementeryo sa gitna ng mga walang pangalang puntod. At muli, si Joanna, ang maingat na dalaga, napansin ang kasinungalingan. "Tita Esther, ang petsa ng kapanganakan sa lapida, iba, ganon din sa mga dokumento. Ika-25 ipinanganak si Carlo, pero dito, ika-26. Sumabog sa galit ang koronel. "Bakit pinagpipilitan niyo ang maliliit na bagay? Nagkamali lang ang mga clerk. Nangyayari yan kapag nagmamadali. Nandoon ang anak niyo at tapos na." Ngunit ang puso ng ina ay sumisigaw. "Hindi ito tapos. Ito ay isang tuldok-tuldok, puno ng kasinungalingan at sakit." At doon nagdesisyon si Aling Esther. Kung ayaw nilang sabihin ang katotohanan, siya mismo ang maghuhukay para malaman ito. Literal. At ngayon, walang laman na ataul. Ang dumating na mga pulis ay tumingin muna sa dalawang babae ng may pagtataka. Sila mismo ang naghukay, ngunit ang walang laman na ataol ay isang hindi mapagkakamaliang katotohanan. Nagsimula ang imbestigasyon. Dumating ang mga piskal ng militar. Sinubukan nilang akusahan si Aling Esther ng paglabag sa batas at pagsira sa libingan. Ngunit ang pangunahing tanong ay nanatiling walang sagot. Nasaan ang bangkay? Matagal na tinanong si Coronel Santiago at siya ay bumigay. Nahayag ang nakakatakot na katotohanan. Si Carlo, kasama ang ibang mga sundalong naglilingkod, ay naipit sa totoong putukan habang nag-eensayo. Nagtakbuhan ang mga kasama niya. Nahanap lahat, maliban kay Carlo. "Siguro napatay ang binata," bulong ng koronel. At ang bangkay, hindi nakita ang bangkay, puno ng mga hukay dahil sa putukan doon. Nagdesisyon sila, para walang masyadong problema, irehistro bilang namatay dahil sa sakit. Sino bang mag-aakala na ganoon kakulit ang ina? Kakulit? Nadurog si Aling Esther. Nawasak. Ang anak niya ay hindi lang namatay. Siya ay pinabayaan, pinagtaksilan, at pagkatapos ay duwag na nagsinungaling. Ngayon, wala nang libingan si Carlo. Nasaan siya, ang kanyang anak? Sa anong walang pangalang lupa? Lumipas ang kalahating taon. Tumanda si Aling Esther ng 10 taon. Ang buhok niya ay namuti na parang yelo. Hindi siya iniwan ni Joanna, kasama niyang nagdalamhati, umiiyak kasama niya. Ang pag-asa na buhay si Carlo, na nagkamali lang sila, ay tuluyang namatay. Isang umaga, maaga at malamig, may tahimik na kumatok sa bintana ni Aling Esther.
Ang puso ng babae, na sanay na sa sakit lamang, ay biglang kumaba sa kaba. Sino kaya ito? Mahirap siyang bumangon, lumapit sa pinto, tumingin sa peephole at natigilan. Sa harapan niya, nakatayo si Carlo. Payat, may kakaiba, parang may edad ng tingin, ngunit buhay ang Carlo niya. "Ma, nakabalik na ako." Paimpit ang boses ng anak, ngunit napakapamilyar. Hindi na maalala ni Aling Esther kung paano niya binuksan ang pinto. Umikot ang mundo at nawalan siya ng malay. Nagising siya sa kanyang sariling kama, nababalutan ng kumot. Sa tabi niya nakaupo si Carlo at hawak ang kanyang kamay. Buhay, mainit. "Anak, paanong nangyari?" Sabi nila. "Namatay ka," bulong ni Aling Esther, takot maniwala sa nakikita ng mga mata. "Nagkamali po sila, Ma," buntong hininga ni Carlo. "Nang magsimula ang putukan, malakas po akong natamaan. Nagising na lang po ako. Bihag na ako." Sa lahat ng mahaba at mahirap na buwan na iyon, ikinulong siya sa isang silong kasama ang ibang mga bihag. Napuputol ang usapan tungkol sa pagpapalitan ng mga bihag at kamakailan lang, sa wakas, pinalaya sila. Sa ospital, nalaman niyang wala naman palang naghahanap sa kanya. Akala nila patay na siya, pero nabuhay siya. "Pero bakit walang nagsabi sa akin?" Umiiyak si Aling Esther. Ngayon ay dahil sa kaligayahan. "Nagsindi pa ako ng kandila para sa katahimikan ng kaluluwa mo." "Hindi pa po pwede, Ma. May mga imbestigasyon pa. Nang payagan na, agad po akong pumunta sa inyo. Nandito na ako sa bahay, Ma." Niyakap ni Aling Esther ang anak at ang luha ay umaagos ng walang humpay, nililinis ang mga buwan ng kawalan ng pag-asa at sakit. Nakabalik na ang anak niya. Dumaan siya sa impyerno, ngunit kasama na niya ulit siya. Si Carlo, tulad ng pinangarap niya, ay pumasok sa Unibersidad ng Teknolohiya. Magpapakasal na sila ni Joanna sa madaling panahon. Ang buhay, napakarupok at hindi mahuhulaan, ay nagbigay sa kanila ng pangalawang pagkakataon. Tiningnan ni Aling Esther ang tumatawang anak, ang kanyang masayang kasintahan, at sa wakas, nagkaroon ng kapayapaan ang kanyang puso.